Dahil palaging malakas ang hangin dito ngayon sa amin, mga ka-farmers, at yung hangin po ay papunta sa aming bahay, kaya kailangan talaga na palaging maghugas ng ANK Hypochlorous Acid sa aming babuyan, mga ka-farmers, para yung baho ay mawawala po. Ito po yung ginagamit namin na pinaka-effective po talaga siya na nakakawala ng baho sa aming babuyan, lalo na ngayon na marami-rami na po yung aming mga baboy. Kaya meron tayong mga ka-farmers na nagtatanong kung safe ba ito sa buntis na baboy. Yes, safe na safe po yan, mga ka-farmers. Yung aking mga inay ngayon ay buntis at yung isa bagong AI, pero pinapaliguan pa rin namin yan. At sa mga biik naman po, very safe. Ayan, makikita nyo, yung mga bagong walay ko po, basa yung dumi nila. Kaya kailangan talaga na mag-spray kami ng ANK Hypochlorous Acid dahil ito po ay isang disinfectant. Hindi lang po siya pampawala ng baho, kundi pumapatay din siya ng mga bacteria and viruses. Ito po ang isa sa nagugustuhan ko sa produktong ANK Hypochlorous Acid, mga ka-farmers, dahil hindi lang po siya pampawala ng baho sa ating babuyan, kundi nakatutulong din siya para hindi makapasok yung sakit sa ating mga baboy. Lalo na ngayon na marami na naman kaming alagang baboy, mga ka-farmers, at meron na namang cases ng ASF, kaya pinapanatili po talaga namin ang pag-spray ng ANK Hypochlorous Acid sa aming mga babuyan. Yung pagtimpla namin nito, mga ka-farmers, ay 2 liters na ANK Hypochlorous Acid at i-mix po namin yan sa 4 liters na tubig. Huwag po kayong mag-alala, mga ka-farmers, kung meron siyang amoy na parang chlorine dahil normal lang po yan sapagkat ito po ay hypochlorous acid. Pero very safe po yan sa ating mga alaga kahit na mainom pa po nila, mga ka-farmers, or madilaan. Matagal na po namin itong ginagamit, mga ka-farmers, at very effective po talaga at wala pong masamang nangyayari sa aming mga baboy. Kaya ito po ay partner na po talaga namin sa pag-aalaga ng babuyan. At ayan, makikita nyo po na yung hinugasan natin ng ANK Hypochlorous Acid ay pinapakainan natin dahil safe po ito, mga ka-farmers. So para sa gustong mag-avail sa produktong ito, pakiclick lamang po ang link sa ibaba or sa yellow basket.